Tagal-tagal na nga din pala kaming hindi nakakapag-grocery kaya naman nag-aya na ako kay Daddy Ton at dito nga kami unang pumunta sa may SNR. Ang tanging sinadya pala namin dito ay yung fabric conditioner ng SNR tapos itong mga malalaking surf dahil gamit na gamit yan ni Daddy Ton.
R.
Simula kasi nung natry namin itong mga mi ay ito na talaga yung ginagamit namin at bukod pa dyan ay itong mga tissue na maramihan. Ang sabi ko nga ay ito lang naman yung aming bibilhin, bakit parang nabubudol kami dito?
Ang
Kaya naman yung mga nakikita namin na kailangan talaga namin sa bahay, lalong-lalo na sa mga pagluluto ay kinuha na din namin dito.
To.
Nakakita nga din pala kami ng 5 liters na mantika kaya naman kinuha namin dahil madalas nga kaming magprito. Kumuha na din pala ako nitong buldak para itry tapos itong tag 3 piraso na corned beef.
To.
Meron nga din pala ditong isang malaking spam kaso mga mi ang mahal-mahal naman ay nasa 1,000 plus.
Beef.
Kaya naman itong prem na lang yung kinuha ko dahil nasarapan din kami dito.
To.
Nag-free taste nga din pala kami nitong mandarin orange at nasarapan nga si Daddy Ton kaya kumuha ng dalawa at sa mga nagpapadodo ma'am nga pala dyan, may M2 nga pala dito sa SNR.
R.
Napakamabisa talaga nitong M2 mga mi at isa pa napakasarap din.
Din.
Dito naman sa paborito ng lahat sa chocolate section ay wala naman kami masyadong kinuha at para nga pampalubag loob sa bata, eto at kinuhaan ko ng isang malaking Crayola na puro gummy bears ang laman.
Un.
Ubos na nga din pala yung Dutch Mill ni Pio kaya naman dinamihan ko na dahil madalas kapag aalis din kami ay nagbabaon kami nito. Diyos ko mga mi, sabon at tissue lang naman ang pinunta namin dito pero bakit parang ang dami naming na-add to cart? At habang nagtitingin nga kami sa frozen goods ay nakita ni Daddy Ton itong biik na to na madalas niluluto sa konchinilyo.
At Yo.
Sobrang crave ko nga din pala sa strawberry kaya eto kahit napakamahal ay pikit mata ko na lang binili para ma-craving satisfied naman tayo.
Yo.
Kung pwede nga lang na tubig na lang ang i-crave natin mga mi, eh why not para naman makatipid-tipid. Marami nga din pala kami ditong nadaanan ng mga Christmas gifts idea na yung iba ay pasok sa budget, yung iba naman ay medyo pricey.
Tipid.
Nagpa-cashier na nga din pala kami at shoutout dito kay ate na napakaganda dahil nakilala tayo.
Yo.
Hindi na nga din pala kami nag-ikot-ikot dito dahil talaga namang mabubudol lang kami dito sa SNR.
R.
Marami pa kaming kailangang bilhin kaya naman dumaan kami sa isang supermarket at binili yung mga kakailanganin din namin. Dito nga ay kumuha kami ng Yakult dahil wala doon sa SNR, tapos yung ibang kailangan katulad ng mga condiments, lalong-lalo na itong toyo.
Min. Yo.
Yung toyo kasi mga mi ay ina-absorb ng aking utak kaya naman sobrang nauubusan kami. Pagdating naman sa snacks ni Pio, eh talagang favorite niya ngayon yung special mamon kaya naman dinamihan ko na din.
Wala.
Wala din nga palang buy one take one na kape doon sa SNR na nakaraan naming binili kaya dito na lang kami kumuha tapos dinagdagan ko na din para may makape yung mga crew namin sa paresan. Yung ibang drinks naman ay dito talaga namin binili sa may supermarket dahil karamihan nito ay hindi naman available doon.
Kapag
Pag nag-grocery talaga kami ay dinadamihan namin ng mga drinks para naman kapag may pupunta sa bahay ay meron silang maiinom. Itong stocks nga pala na ito ay sure ako na abot hanggang Pasko at hindi ko lang binili dito ay yung mga karne at ibang frozen goods dahil meron kaming na-orderan doon sa amin.
inom.
Isa pa ay wala kaming malalagyan doon sa aming freezer dahil yung mga nakalagay doon ay yung stock para sa paresan.
Nakakita
Nakakita nga din pala kami dito ng kiosk ng GoTyme Bank na kung saan ay nagre-release sila ng mga card kaya nag-request na din kami.
na
Napakabilis nga, in just 5 minutes ay may card ka na at pwedeng-pwedeng magamit sa transaction. O siya, yun lang muna. At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng 8,000 plus sa PHL Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
et
Ito nga pala yung stairs, mga mi, at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
pipili
Pili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
et
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
swerte
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung 4,500 plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang.
pero
Bali ang binet ko nga pala dito ay 1 kyaw.
dito
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay 21 tapos yung bombs ay 4 lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
dahil
At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost 5,000 plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga.
sabi
Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as 100 pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan.
sa kaya
Kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.